Magandang araw mga ka-P H! Welcome sa P H Reaction. Dito natin sabay-sabay tatalakayin at bibigyan na uh, reaksyon ng mga mainit na balita at issue sa ating bansa. Kung gusto mo ng totoo at diretsong na reaksyon, nasa tamang channel ka. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video na to at mag-iwan ng comment sa ibaba para marinig din ang mga reaksyon nyo. Ah, ayan po, ah, panoorin po natin ang ah, reaksyon ni ah, Update P H, no? So, eto na po, ah, simulan na natin ito.
Walang connect. Usap nga tayo, Auntie Claire. Nakikipag-jamming ka na ba sa kanila? Umamin ka. Kasi wala na kami maintindihan sa mga sinasabi mo. Eto, panoorin ho natin mga kababayan.
Sa bansa.
Hmm.
Sa Konektadong Pinoy, walang iwanan.
Hmm. Hmm.
Walang konektado, lahat ay konektado at
Hmm. Palakpakan. Sa konektadong Pinoy, walang iwanan. Walang konektado. Ano yon? Kung bago lang ho kayo sa P H Update, isang like at isang subscribe. Masaya na ho tayo dyan at sa mga gusto sumali sa ating community. Yung join button na dyan lang ho sa baba. Ayun na nga mga kababayan. Marami ho ngayon nagtatanong sa mundo ng social media kung ano na nga bang nangyari dito kay Auntie Claire. Kasi marami sa ating mga kababayan, eh hindi na ho siya maintindihan. Yung pagiging utal-utal nitong si Marcos Junior, eh nahawa na rin ho yung ali. Panigurado, pagka natapos tong administrasyon na to, ang pangan nito, hindi niya na rin malaman kung saan niya ibabaling. Yan ang sigurado. Ulitin ho natin mga kababayan para talagang marinig na sambayan ng Pilipino kung gaano kalabo ang messaging ng P C O. Ito. Ulit natin ha.
sa mas mabilis na internet connection sa bansa.
Mm. Mm. Okay.
Sa Konektadong Pinoy, walang iwanan.
Mm. Mm.
Walang konektado.
<laughs> Wala daw konektado. Sa konektadong Pinoy, walang iwanan. Walang konektado. Talagang walang konektado. Kasi hindi kami makakonekta kung ano yung mga nais nyong iparating sa sambayan ng Pilipino. Ano ba? Siraan lang sa mga Duterte? Panggigiba sa mga Duterte? Ha? Pag-divert sa, sa, sa atensyon ng ating mga kababayan kung sino nga ba ang mastermind dito sa lahat ng kalokohan na to. Talagang walang konektado, walang nakakakonekta sa messaging ng Malacanang kung ano nga ba, saan papunta ang direksyon ng administrasyon na to. Ayun na nga mga kababayan, wala na ho tayong ika nga pasakali dito, rerekta ho tayo sa question and answer portion nitong si Auntie Claire. Game.
Much, uh, M M D A Chair Don Artes and also to Mayor Isko Moreno. Maraming salamat po.
Game.
Thank you.
At maaari na po akong tumanggap ng inyong mga katanungan.
Uh, first question from Let Narciso, D Z R H.
Game.
Good morning, Usec. Ma'am, may ilang mambabatas po na ah, hindi kontento, gaya ni na Representatives Leila de Lima at Chel Diokno, dun sa ah, pakiusap lang ng Pangulo sa Kongreso na ah, gawing prioridad yung ah, ilang ah, panukalang batas kabilang yung Anti-Political Dynasty Bill at Independent People's Commission.
Yan.
Ang katwiran nila, ma'am, kung ah, sinsero ang presidente at talagang gusto niyang maisabatas itong mga ito, bakit hindi sinertify as urgent?
Yan.
Ano pong ah, ah, sagot
Anak ng Petrang Garapata, labo talaga may, ng messaging nitong administrasyon na to. Yung pagpapresenta nila sa balita noong una, akala mo certified as urgent. Anak ng tokwa, nakikiusap lang pala itong si Bangag sa mga mambabu- mambubutas ng mga magagandang chicks. <laughs> Akala natin talagang doon na eh. Makakaano na eh. Ika nga makaka... Aabot na doon sa... Anak ng tokwa, nakikiusap lang pala. Presidente, nakikiusap pero pagka-budget mabilis pa sa alas kwatro, nakakapagpa-insert. Ano yun?
ng palasyo dito?
Unang-una po, ito ay Congress at uh, Executive na priority bills. Alam po natin yan at nagbigay na po ng mensahe ang Pangulo na ito ay unahin at uh, pag-aralang mabuti para maipasa kaagad. Malinaw ang mensahe ng Pangulo. At malinaw din naman po ang sinasabi ng konstitusyon kung kinakailan lamang po, kay, kay, kailan kailangan
O yan, yan ang sinasabi ho natin. Yung mga traits na nakikita natin doon sa mga bangag, eh nakikita na rin natin kay Ante. Yan ang problema pag nakikipag-jamming ka sa mga pulboronic, sa mga addictus benedictus. Di ba? Yan ang problema. Eh, yan yung mga traits na uutal-utal, di malaman kung saan babaling ang panga, nasa kanya na ho lahat ng ika nga mga ebidensya. Bihira.
mag-certify as urgent uh, ng bill ang Pangulo.
Oh.
Ito ay kung may tinatawag at tinatawag ng public calamity or emergency.
Oh. Oh, yung, yung nakawan na nangyayari, wala akong emergency nangyayari dito. Ibig sabihin, para sa mga mambubutas dyan sa House of Representatives at Senado, para sa mga mambubutas ng mga magagandang chicks, tuloy-tuloy nyo lang ang pagnanakaw kasi hindi naman urgent yan. Kasi wala, wala akong mangyayari dyan, anak ng tawa. Ba't ba natin pinag-uusapan yan? Nasigurado dito walang mangyayari dyan sa mga Marcos urgent, kung ano man yung kabalbalan nitong si Marcos Junior Ang sigurado ho natin dito mga kababayan, nandito si Marcos Junior para pahirapan ng sambayan ng Pilipino. Ika nga, heto na ho ang ganti ng mga Marcos doon sa ginawa ng sambayan na sa kanila noong pinatapon sila dyan sa Hawaii. Kaya yung hagupit nitong mga walang yang to eh talagang damang-dama, lalong-lalo na ng mga ordinaryong Pilipino. Para doon sa mga totoong nagpa- nagpalaya sa kanila, eh Amerikano talaga nagpalaya sa mga, hindi naman mga Pilipino eh. Alam niyo mga kababayan, Eh, wag na, wag niyo na hong alamin.
So, naaayon naman po sa konstitusyon
Kasi hahaba na naman yung usapan natin, hahaba na naman yung kwentuhan natin eh. Punta na ho tayo rekta sa punto nitong si Auntie kahit wala siyang punto, kahit sobrang gulo ng messaging ng Malacanang, pagtiyagaan na ho natin. <laughs>
ang ginagawa ng Pangulo.
O yan.
Hindi naman ibig pong sabihin na hindi sinertify as urgent ang isang bill ay hindi na po sinsero ang Pangulo. Kaya po binigyan niya ng mensahe, malinaw, priority bills po ang apat na legislative measures.
And uh, what motivated the President, ma'am, to finally uh, push for the swift passage of these bills? Naging uh, factor po ba somehow yung galit ng publiko sa uh, mga politiko, sa corruption sa gobyerno?
Yung apat na bills na pinag-uusapan natin. Una-una po, naiiba na po yung political landscape. Nakikita natin na mayroong mga umaabuso na politiko, may nagpapaikot ng batas. Public demands a fairer system. Ang nais ng Pangulo, mas lumakas ang kapangyarihan ng taong
Grabe no, itong si Auntie Claire, ibinigay niya kung anong hinahanap nitong si Liza Araneta Marcos, no? Ibinigay niya kung anong ika nga hinahanap nitong si Marcos Junior Gusto niyo ng bababuyan, gusto niyo ng parang wala sa, parang wala sa hulog na uh, presidential uh, spokesperson, nandito ako para sa inyo. Parang ganun ho eh. Ganyan na, ganyan na ganyan niya ho ipresenta sarili niya sa Malacanang. Kaya naman wala akong ika nga, walang bumibenta. Kundi, kundi rin lamang mga Duterte ang babanat. <laughs> Hindi ho siya na mainstream media. Yan naman oh.
bayan at hindi ng iilang mapang-abusong politiko. Nais ng Pangulo na ang taong bayan ay makapamili ng liderato ng naaayon sa merito at hindi sa apelyido.
Yan.
Next question,
O tanungin kita, kung sakaling hindi Marcos yung amo mo, sa tingin mo magiging presidente siya? Huwag masyadong pilingera ha, huwag masyadong talagang mahal ng sambayan ng Pilipino yung amo mo. Ang nagpapanalo dyan sa, lang dyan sa bangag mong presidente na yan, eh dahil dyan sa apelyido niyang Marcos. Kung hindi Marcos ang apelyido niyan, malamang sa malamang, tuloy-tuloy lang ang pagpupulburo niyan dyan sa Ilocos Norte. Diba? Tuloy-tuloy lang ang pagsinghot niyang mama na yan. Pero dahil Marcos at linapitan, at linapitan nitong si V P Sara, mga Duterte, eh talagang ika nga, uh, nakapambudol siya ng uh, napakaraming Pilipino.
Ana Felicia Bajo, G M A News Online.
Morning, ma'am. Uh, ma'am, what prompted the president to support the anti-dynasty bill, given that uh, when he was still a presidential aspirant, he said that there's nothing wrong with political dynasties?
Nako!
Uh, ma'am, let me just read what he mentioned in January twenty twenty-two.
Uh, why would you make political dynasty illegal? Paano kung yun ang gusto ng tao? The perception is political dynasty is bad, which is not the case. You are targeting a very specific group in society. Ang politika naman is all about performance. If you're worried about dynasties, then take everybody to an election. So ma'am, may we know what changed his mind?
Katulad ng sinabi natin kanina, nagbabago ang political landscape.
Oh.
Maraming umaabuso.
Ano? Hindi.
At uh, tama naman ang Pangulo, uh,
Hindi. Ano yan? <laughs> Kumbaga yun yung mga, yung mga, actually diversion, hindi, ma, hindi mangyayari yan. Malayo sa katotohanan yan. Kumbaga, isa ito sa mga possibility na gusto nilang sugalan ngayong mga panahon na to na political dynasty, anak ng tokwa, Sara Duterte, dapat makapasok yan sa political dynasty. Dapat di yan makatakbo sa twenty twenty. Yung tipong mga ganong galawan. Ganon yung datingan yan eh. Yung tipong okay lang na hindi na mag-senador itong si Sandro. Okay lang di na siya mag- mag-congressman ulit. Anak ng tokwa, okay lang na wala na maging politiko sa pamilya Marcos basta wag lang presidente si Sara kasi mayayari kami. Yung tipong ganon. Ano lang yan, kumbaga palipad hangin, hindi mangyayari. Pero yung tipong, yung kanilang kabangagan, yung kanilang pagiging praning, eh talagang sukdulan ng hanggang langit, di ba? <laughs>
ang kapangyarihan ng pagboto ay
Nako, nako po, dagdag natin to mga ka-P H, no? Ah, sa reaksyon. Eh, eh, kung ilalabas po kasi ang political dynasty, eh, sa panahon ngayon, eh, totoo naman, kaya nilang ilabas ang political dynasty bill. Ang problema dyan kasi kahit di na po nila ilabas, eh, eh talaga ang mga Marcos, wala na pong boboto sa kanila, di ba? O, sino pang boboto sa kanila? Ala, wala na pong boboto eh. Eh, alam naman po ang nangyayari, yung mga puro insertion. Eh, nakita mo natin na mga anomalya nangyayari ngayon sa panahon na na rehimen ng Marcos Junior na? O, ano pa mapapala nila? Kahit i, kaya gusto na nilang ipasayan dahil kahit sa kanilang baluarte baka hindi na rin sila maiboboto. Talaga ang ba Marcos na pangalan na apelyido, eh, nambobora na sa isaysay sa pasaysayan ng Pilipinas, no? Yan. So mga ka-P H, ah, kung nagustuhan ninyo ang ating mga balita at reaksyon, huwag niyo pong kalimutan i-like ang video na to, no? Mag-subscribe sa P H Reaction at i-share para mas marami pong makaalam, ha? Sa totoo dire, uh, direksyon ng ating mga reaksyon. Ayan.
nasa kamay ng taong bayan.
Hmm.
Pero dahil dito may mga naaabuso, nais ng Pangulo na ipabatid sa taong bayan na kayo ay may choice. Choice na naaayon sa merito, hindi lamang dahil pare-pareho ng apelyido.
Ma'am, quick follow-up lang po. Uh, how does the President define dynasty? And what are the provisions does he intend to see in the measure? And confident ba, ma'am, yung palace na this bill will be pushed in both chambers of Congress given na we know for a fact that some lawmakers actually hail from dynasties?
Kaya nga ang, ang bilin ng Pangulo, aralin tong mabuti para maging tama ang definisyon ng dynasty.
Oh.
Thank you, ma'am.
Next question, Tristan Nodalo, Newswatch.
Uh, good morning, Usec. Um, lumabas din po kamakailan, uh, well, from former presidential spokesperson Harry Roque, and sabi rin po ng lawyer ni Senator Bato de la Rosa ay may information po sila about an I C C warrant against uh, Senator Ronald de la Rosa. If it truly exists, is the palace prepared to enforce it and how?
Kung meron silang alam, di ipagbigay alam nila sa, sa lahat. Sa ngayon ay wala pa pong uh, kumpirmasyon kung mayroong natanggap na paabiso patungkol sa existing warrant of arrest. Uh, sa ating pagkakaalam, even, ang, even the I C C could not confirm the issuance of the said warrant of arrest. So,
Ano ho kasi yan, confidential yan eh. Hindi, kahit ang I C C, hindi ho nila sasabihin meron o wala. Kumbaga, sin, uh, di ba si dating Pangulong Rodrigo Duterte noong lumabas siya ng bansa, wala naman talagang ano, wala naman talagang uh, uh, warrant of arrest, walang I C C, uh, warrant of arrest. Ay meron ng warrant of arrest. Kaso dadakpin na siya. Yung tipong meron ng galawang I C C kasi wala na nga jurisdiction, di na makakapasok dito. Maya-maya, yung, al, hindi, ano, ling, ta, buwan pa lang noon eh, marami na nagpahaging na pwedeng ipadaan sa Interpol. Kung sakaling ipadaan sa Interpol yung, uh, yung uh, uh, warrant ni P R R D, talagang gagawin nila. Diba? Ngayon, nung lumabas siya ng bansa, yung tipong talagang masusukol nila itong si Tatay Digong, ginawa nila, ginrab nila yung opportunity. Parang ito, uh, kay Senator Bato de la Rosa, dahil mahirapan na silang gawin yung kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Alam nila mahirapan sila at hindi na mangyayari yon. Kaya ngayon, ang ginagawa nila, eh, alam nila na hindi nila mahuhuli itong si Senator Bato de la Rosa. Kaya ba- bakit hindi natin gamitin diversion yan dito sa issue ng flood control, di ba? Ano ba naman gamitin nating diversion yan para at least kaysa kay Marcos Junior mapunta usapan ngayon dahil siya naman ang mastermind sa lahat ng kasing, kasindikatuhan na nangyayari sa ating bansa ngayon mga pa- Siya presidente ha, siya presidente, siya pumirma ng budget. Siya ho yun. Wala tayong ibang ituturo dyan. Hindi si Sara Duterte, si Marcos Junior, siya ho ang presidente.
Siya yung may final say. Di ba? Siya yung bumasa doon sa mga insertion. O sinong mastermind? Natural siya. Siya presidente.
Hintayin na lamang po natin kung talaga magkakaroon ng issuance ng warrant of arrest ang I C C.
Diversion yan, diversion.
Okay, but uh, follow up lang po. This early on, you have Senator Robin Padilla saying uh, or publicly giving advice to Senator De La Rosa that he should never surrender to a foreign power. Does Malacanang see this as encouraging to non-cooperation? And ano po ang mensahe niyo kay Senator De La Rosa who has been absent rin sa Senate for quite some time?
Ang mensaheng ganyan ay nagpapakita lang ng mga taong ayaw sumunod sa batas.
Hindi, teka lang. Susunod tayo sa batas basta merong jurisdiction sa Pilipinas. Ibang usapan yung ayaw sumunod sa batas, ibang usapan yung walang jurisdiction, paano mo susundin ang batas? Yan ang problema sa atin eh. Sunod tayo ng sunod eh, kahit hindi na natin dapat sundin. Halimbawa, anak ng tokwa, amena, pa-insert ka nga ng one hundred billion. O yan, sunod lang ng sunod. Ano nangyari? Tinawagan nila si Zaldy Co. Dineliver sa Diamond Hotel yung sandamukal na pera, bilyong-bilyong pera. Sunod lang kasi kayo na sunod dyan sa Malacanang, kaya nagkakaleche-leche Pilipinas eh. Kahit alam nyo ng mali, susundin pa rin.
Kapag ka po naman may valid warrant of arrest, alam naman natin kung anong dapat gawin.
Oh. Oh.
Hindi po dapat isina, ina-advise na magtago at hayaang pulis na lamang ang humanap sa kanila dahil trabaho nila to. Mas magandang ibigay natin na advice ay sumunod sa batas. At kung uh, payo natin kay Senator Bato, uh, hindi po ako ang kanyang lawyer.
Next question, Chloe Hufana, Business World.
Hi, Usec. Um, regarding lang po sa General Appropriations Bill for next year's budget, will the President certify this as urgent given his historical, um, historically, he certified the bill as urgent?
Hindi, hindi, hindi ngayon. Hindi,
Hindi
Ngayon.
hindi, hindi.
Hindi ngayon kasi marami-rami pa siyang pera eh. <laughs> Hindi niya isa-certify sa surgeon kasi mag huwag kang masyadong halata. Di ba? Ma- mahalata ho siya, ma-obvious siya. Anak ng tokwa, di pa ba tap- sapat yung perang i-deliver sa iyo ni Zaldy Co? Brad, anak ng tokwa nagpapa... Isa-certify mo na naman as urgent. Yung yung uh, P, uh, Independent People's Commission, hindi mo yung sinertify as urgent. Nakiusap ka doon sa mga mambubutas ng mga magagandang chicks dyan sa House of Representatives at Senado. Tapos itong budget dahil kaperani, isa-certify mo as urgent. Anak ng towa, eh ano na talaga yun. Ika nga siguro, naimas-masa siya nung unang singhot niya. Anak ng towa, hindi ko isa-certify yan. Medyo, wala, walang hiya yan eh. Medyo, o sige, ano, hindi ko na rin siya certify pero bibilisan nila yan. Yan, di ba? Kasi meron na silang kadyan yung mga, sa maniwala ho kayo sa hindi, ha? Sa, sa, sa lahat ng nangyari na to, meron pa rin hong at kong ang mga congressman at senador dyan. Ah, nakakalungkot man nung ibalita sa inyo mga kababayan.
Meron pa rin ang mga <laughs> congressman at senador dyan. Meron pa rin silang S O P dyan. Sorry to say ha. Kala nyo malinis. Wala. Dito sa sistema na to, anak ng tokwa. Yung mga politiko lang, yung mga politiko lang ang mga magmerong Merry Christmas ngayong mga panahon na to.
And that's for a fact, Usec.
Dahil patapos naman na sila at uh, sa ating pagkakaalam, bago magpasko ay isusumite nila yung uh, enrolled copy ng G A B.
In other matters, Usec, uh, yesterday, the peso hit an all-time low of fifty-nine point two two against the U S dollar, and just this morning, it touched fifty-nine point two five. Um, analysts say this is due to a strong
Ikaw ba, Auntie Claire, kumusta yung buhay-buhay natin dyan sa Malacanang? <laughs> Nako po, ante, ante, ang dami kong nababalitaan sa'yo.
Follow-up question from uh, Mariz Umali, G M A seven.
Di na natin napanood itong si Attorney Paolo Panelo. Oh.
Hi, ma'am. Um, ma'am, just a
Abogado ho yan ng uh, ano ng mga ng pamilya Duterte kaugnay doon sa isinampa nilang habeas corpus ay petition, ah, uh, habeas corpus diyan sa uh, uh, Korte Suprema.
follow up on the traffic and C O A report. Um, uh, with the C O A findings, uh, does the President have any specific directives to hold uh, specific um, agencies accountable, like, for example, the, the M M D A and some concerned uh, D P W H offices, to make sure and to ensure that um, the long-standing inefficiencies will no longer contribute to the worsening traffic situation in Metro Manila?
Alam naman din po ng M M D A, alam din po ng D O T R, alam din po ng ating mga ahensya kung ano ang nais ng Pangulo. Dapat lahat ng problema magawa ng solusyon. May mga pagkakataon lang siguro na may mga instances na hindi agad-agad na kayang solusyonan. Especially pagka yung patungkol sa traffic, pag itong klaseng season. Pero ginagawan po ng paraan, katulad ng sinabi po ni M M D A Chair Don Artes.
Pero ma'am, pa, uh, y- yung sa mismong uh, inefficiency in the uh, procurement uh, pro- procurement of uh, of um, materials, equipment, tapos yung mismong delays in the project, yun po kasi yung naging problema eh. Kaya kaya parang may mga budget na hindi nagamit.
Mm-hmm.
Uh, well, sinabi niya for flood control yan, but still, it's for a project na dapat uh, nagbenepisyo ang mga mamamayan pero hindi nagamit. Tapos yung iba nasusoli sa National Treasury when in fact there's actually uh, a, a fund that is uh, supposedly intended for those projects.
Yes, op-, opo, tama yan. Uh, kaya po, tinututukan na rin po ng D P W H yung pa-, mga patungkol po dyan para po maiwasan ang ganyang klaseng delay. At uh, ang delay po kasi alam natin ito ay uh, hindi na, hindi magandang epekto ng serbisyo para sa taong bayan. So tututukan po ito ng D P W H at ng M M D A. At uh, yun din po naman ang utos ng Pangulo.
Thank you, ma'am.
Next question, follow-up question from Alexis Romero, Philippine Star.
Usec, actually it's about the party list reform, no? Kasi na-mention nyo kanina, the president wants the abuses addressed and the political landscape has changed, but it, it's in, in relation to the dynasties. Now, ano po bang mga thoughts ng ating Pangulo hinggil sa present party list system ngayon?
The general rule, the general idea na meron ng party list. Pero sabi nga natin, kung ano man yung bill na yan, aaralin ng Pangulo. Mahirap
Nako, mayari-yari kayo dyan. Hindi rin. Ano yan? Ano, traiduran? Yung mga party list dyan, hawak lahat sa, sa ulo ni Marcos Junior eh. Pagka inayos natin party list system, sino pinakaunang aalma dyan? Yung mga hindi lehitimong merong rerepresentang uh, sektor sa ating lipunan. Na kung saan eh, wala nang ginawa kundi hut-huta, ginawang pala, palabigasan yung pagiging party list nila, di ba? Merong lehitimo dyan, merong totoo talaga na may pinaglalaban, pero karamihan dyan, eh ginagawa lang uh, pa, palabigasan yung pagiging ano nila, pagiging uh, uh, party list nila. Wala naman talaga silang sektor na rerepresenta. Napapalusot na niya sa Comelec, kayo naman. Huwag na nga tayo maglukuhan dito, anak ng tokwa. Uh, eh, mantakin nyo, ano, ang tawag doon, yung uh, yung yung uh, security guard party list. Tapos anak ng congressman, hindi, hindi man lamang naging security guard sa talambuhay niya. Tapos sabihin niya, re-representa niya security guard. Ano yun? Ungguyan?
Mga ka-P H, ha? Uh, quick break lang po ah. At kung nagugustuhan ninyo ang ating balita at reaksyon, huwag kalimutang i-like ang video na to, no? At mag-subscribe sa P H Reaction at i-share para mas marami pong makaalam ng totoo at diretsong reaksyon. Siyempre, iwan din kayo ng comment sa ibaba para marinig po ang boses ninyo.
Ano yun? Uh, mangingisda party list? Eh, anak ng toko, hindi pa nga hindi nga marunong lumagoy, pamangingisda party list. Di ba? Yung mga ganong klaseng kabalbalan, eh talagang, ano ho yan? Mal- ano na ho? Ito, ganito lang. Si Junior, walang alam gawin sa bahay, gagawin niyang party list ni tatay. Ganon lang kasimple yan. Di ba? Nakabalandra lang siya sa bahay maghapon o wala kang ginagawa. O sige, pa. Ano bang gusto mo ano yun? Uh, kaldag party list. Okay, kaldag party list. Maghapon kang kumaldag dyan sa House of Representatives. Ano naman? Bembang party list. Okay. Bembangin mo lahat ng dalaga dyan sa House of Representatives. Pag may party, lahat bembangin mo. Yeah, ganun lang yun eh. Real talk, ganun ho talaga sila. Junior, wala kang ginagawa sa bahay. Okay, party list ka mula ngayon. Anong gusto mo i-presenta? Mga ano, mga mga gamer. Gamer ka. O, gawa tayong gamer party list.
Di ba? Ngayon, ngayon, rerepasuhin yung party list system. Eh di nagalit sa kanya yung mga pipirma sa impeachment ni V P Sara. Ano ba kayo? Wala ba kayo sa inyong mga katinuan?
Po kasi magbigay ng opinion ngayon, but uh, ang, ang, ang nasa paningin ng Pangulo ay uh, kung ano ba ang sinasabi patungkol sa dynasty, mga magkakamag-anak na nasa politika. At uh, sa ngayon po ay uh, lahat po ng mga uh, previous uh, uh, bills na hindi naman napasa, uh, i-collate po ito at aaralin po na mabuti ng Pangulo.
Ano po kaya yung mga particular concerns ng Pangulo hinggil sa kasalukuyang party list system kaya nagtulak sa kanya na hingiin sa Kongreso na i-prioritize yung reforms doon sa party list law?
Marami kasi talaga umaabuso. Instead na marginalized sector ang uh, talagang naiboboto, uh, nagagamit na ibang mga abusong politiko.
Salamat po.
Next question, Sam Medenilla, Business Mirror.
<clears throat> Ay, good morning, ma'am.
Dito pa lang, dito pa lang pala dito kay Auntie Claire, eh, sulit na yung ano natin. Kala ko pa naman, mapapasadahan pa natin itong kay Attorney Salvador Panelo, Paolo Panelo Junior Naku.
Um, under po dun sa E O one oh seven na nirelease recently ni President Marcos, uh, may T W G raw na i-create para i-review yung base pay and allowance increases ng mga M U Ps. Um, nakalagay po doon na pa- para raw po maging sustainable. Napag-usapan po ba ito doon sa ano sa L E D A C meeting kahapon at saka yung proposed na M U, M U, uh, M U P pension reform na earlier na shelf ng, ng economic managers this year po?
Hindi po siya napag-usapan kahapon, pero ito po ay parte na po noong nakaraang Kongreso, nineteenth Congress, at uh, ipinupush din po ito ng Pangulo.
Tapos last na lang po, um, yung, yung proposed na increase po dun sa base pay increase tsaka yung sa allowance
Kalokohan yan, anak ng tokwa. Eh, eh, tanong mo na lang, babasahin mo pa. Wa, ba ginagawa mo dyan? Mag, etong mama, ano, magbubupi ka lang talaga dyan, gano'n? Kakarampot na lang yung tanong mo, sasauluhin mo pa. Kunin mo yung kuderno mo, ipukpok mo sa ulo mo, anak ng tokwa. Bigyan mo sa akin yung mic, Ta- tatanong ko kay Auntie Claire. Sigurado doon sa tanong ko, maiihi siya sa kanyang kinatatayuan. So Luis, maraming <laughs> salamat po sa pag-support sa P H Update. Next video na ho natin pasadaan itong kay Attorney Panelo, maki-update ho tayo kung ano nang ika nga lagay ng uh, petition na yan. Ah, habeas corpus petition for P